So yun mga paps, no, welcome ulit sa ating munting channel, RM Alimokon Hunter Vlog. So ngayon mga paps, ipakita ko sa inyo yung hunt namin ni Kullet, no. Parang hunt number 50 ata ito mga paps. Na napakagandang hunt namin ni Kullet na medyo wise din yung mga alpas pero huli pa rin sa mga galawan ni Kullet, no. So ngayon mag-upload na tayo ng video mga paps. So bago pala ako magpa-share sa inyo mga paps sa hunt namin ni Kullet, shout out para sa palaging nagasubaybay at nagapanood sa ating munting channel, no. Shout out kay Abinor Osman. Shout out sa iyo paps. Mike Cabel, shout out sa iyo paps. So salamat, no. At sa lahat ng mga taga-subaybay sa aking munting channel, salamat at shout out na rin. So yun, hindi natin to patagalin mga paps. Kita ko sa inyo mga paps. Tara, tara, let's go. Ano na mga paps, no? Sa paanan ng <clears throat> bundok mga paps. So dyan mga paps, yung area na yan. Dyan. Bundok na yan dyan mga paps. Hindi lang natin maaninag kasi may ano, maraming kahoy. Yan. Ito yung area ni Kullet mga paps, no. Pakita ko sa inyo mga paps yan. Yung maghahunt mga paps. Daming mga alimokon dyan. So hanap tayo ng masitapan mga paps. Yun, nasit up na natin si Kullet mga paps. Tatago muna ako mga paps, no.
Nadisgrasya pa mga paps. Nalaglag yung pulot natin. Yan. Nadali mga paps. Ang dumi ng pulot. Mga paps, oh. Ubos yung pikas pakpak niya mga paps kasi nalaglag kasi yung pulot mga paps. Ang lakas ng alimokon na to. Mga paps, oh. Ubos yung pakpak niya mga paps kasi nalaglag yung pulot mga paps. So sisit up tayo ng isa mga paps kasi may umuuni pa dyan. Sit up pa natin mga paps. So yun mga paps. Pagsikan sit up tayo mga paps. Baka lalipit yan si Kullet dito mga paps. Good luck Kullet, good luck. So yun, magtatago muna tayo mga paps.
So yun mga paps, pangalawang huli natin mga paps. Laki, ang lalaki mga paps. Tsaka mga paps, oh, isang paa lang yung kumapit mga paps sa ating pulot. Hindi makawala mga paps, oh. So yun mga paps, no? Umuwi na kami ni Kullet mga paps. So yung nahuli natin mga paps, hindi natin pwedeng pakawalan mga paps kasi <clears throat> maraming pakpak na tanggal mga paps. So anuhin pa natin ng mga ilang buwan mga paps yung nahuli natin na mga alpas. So Yan si Kullet mga paps, oh. Makain na mga paps. Nagugutom siya sa pagkukulit ng mga alpas mga paps. So yun mga paps, no. Salamat sa pagsubaybay sa aking channel, RM Sendong Mix Vlog. Sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga Alimokon hunt ko mga paps. So abang-abang mga paps, no. Yung kaibigan ko sa bundok mga paps na maghahunt kami ng manok na labuyo o manok bundok. Mga next week siguro mga paps, pupuntahan ko siya dyan at pag hunting kami ng manok labuyo, kung sa Bisaya pa manok ihalas sa bundok. So hanggang dito lang yung video mga paps. Salamat sa pagsubaybay. Kung saan man kayo sa sulok ng mundo at sa panig ng Pilipinas. God bless po sa ating lahat. Bye bye mga paps.